Good morning, good morning mga idol. Binabati ko kayo isang magandang magandang umaga. Happy, happy Mother's Day. Ika lang mga idol, babalik lang ako ah.
Hey! Good morning mga ka-followers, Rails! Lokohin natin si Boy Salesman. Umalis, may kukunin yata. Hindi niya alam. Kukuha ng flower. Lulukuhin natin, daan ako ng daan.
Good morning mga idol. Ito na naman, binabati ko kayo isang magandang good morning, good morning mga idol. Ito, binabati ko kayo isang magandang magandang umaga. Happy, happy Mother's Day mga idol. May daan ng daan mga idol. Shout out pala ang aking mga kaibigan, ka-work dito sa aking pinagtatrabuhan. Binabati ko kayo. Binabati ko <laughs> kayo isang magandang umaga. Happy, happy Mother's Day mga kaibigan ko, mga katrabaho ko dito sa nagtatrabaho dito sa Blue Ocean. Paano ko matatapos tong vlog ko? Daan ka ng daan. <laughs> Daan ng daan yung kasama ko siguro yun. Binabati ko yung asawa pala ng kasama ko, si Christina. Happy, happy Mother's Day. Yung pala, yung asawa mo, nagba-vlog ako, daan ng daan. Happy Father's Day. At saka aking pinakamahal na asawa, binabati ko ang aking mahal na asawa. Hindi ko matatapos ng vlog, daan ng daan.